Makiusap. Oo. Ito sir, bibigay ko sir. Ha? Baka pwede makausap na lang po. Ay, mga security guard dito sa Asiana. Security guard ba to? Tapos mga balot na balot pa, hindi makilala. <coughs> Hindi makilala dito. Security guard. Pero anong nangyari? MMDA. Meron na pala ngayon sa Pilipinas na ganito. Security guard na naniniket. Pilipinas lang ang sa kalam. Pilipinas na balot na balot ang muka. Paano makikilala? Security guard Asiana, traffic. Ang inaabangan dito ng mga tukmol. Tagal po.
Kinakausap kayo, sir. Kinakausap.
Oo. Pasensya na, boss. Baka pwede humingi ng pasensya.
Dapat dito kayo doon.
Baka pwede pakiusap na lang, sir.
Kaya para ka nga doon eh. Mas kayo.
Ngayon lang ako naka-pick up dito eh.
Pinabaka ko nga doon.
Pasensya na, boss. Baka pwede makiusapan.
Lulukuhan lang yata tayo, boss eh.
Hindi naman naglulukuhan. Nakikipag-usap nga, paano nagiging lokohan? Ano pangalan niyo, sir? Sir, anong pangalan niyo? Ano pangalan niyo, sir? Baka pwede makiusap.
Papirma na lang, boss. Ayaw tayo boss usapan.
Ano pangalan niyo, sir? Ba't hindi makita yung mga pangalan niyo? Sir, balot na balot pati kayo.
Ah, sir? Ah, sir?
Balot na balot pati kayo. Baka ayaw niyo umitim, eh.
Doon na lang kayo magreklamo sa concert.
Oo. Pasensya na, boss.
Reklamo po kami, sir.
Ay, Eh, boss, next time ha, magdala kayo ng ID sa ano, sa harapan nyo, ID. Hindi kayo makilala, oh. Paano kayo makilala? Ayaw nyo pang umitim.